Hello guys, it's Jenevev Tabili Norman. Hindi pa kasi siya, guys, tapos, kaya parang naguguluhan kayo. Unfinished kasi dito. Ipinakita-kita ko lang ito sa inyo kasi there is something wrong here. Pero kung natapos lang sana siya, elegante siya. Mayaman naman yung tatay talaga ni Frank. Naiinggit lang siguro sila dahil hindi sila mayaman. Nagkataon lang kasi na nagkatuluyan kami na may bahay na dalawa. At saka, alam mo na kapag mayaman, you know, rich, oo. Magaganda talaga yung mga ano nila, mga sofa. Alam mo na, rich, magaganda yung mga dingding nila, hindi katulad sa poor. Kaya ako, naisama na rin nila sa kainggitan nila. Hindi pa siya tapos, guys, kaya parang hindi siya emphasizing kasi eh. Kayo din na follow-follow kintahay for me, nag-ano, naki-marites, na hindi pa talaga siya tapos, guys. Yun na lang ang totoo. Guys, maraming salamat. Bye!